Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Propaganda, yan ang tingin ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa sinasabing gentleman's agreement umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping kaugnay sa West Philippine Sea. Posibleng gawa-gawa lang daw ito ng China kaya hindi dapat paniwalaan. Naniniwala rin si Villanueva na hindi basta-basta papasok ang China sa isang kasunduan na hindi dokumentado. Kailangan daw munang idaan sa caucus ng mga senador ang resolusyong paimbestigahan ang sinasabing gentleman's agreement. Sa caucus din daw muna pag-uusapan kung iimbitahan sa pagdinig ng Senado si dating Pangulong Duterte.
Sa unang pagkakataon, makakasama ang barko ng Philippine Coast Guard sa Balikatan exercises ng Pilipinas, Amerika, Australia at France. Mula Puerto Princesa, Palawan, maglalayag ang mga barko sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ipakikita raw dito ang kahandaan ng defense systems ng magkakaalyadong bansa. Hindi pa kinukumpirma ng Armed Forces of the Philippines kung daraan ang mga barko sa mga bahagi kung saan nagbabantay ang mga barko ng China. Ang Balikatan exercises ay magaganap mula April 22 hanggang May 10.
May inilunsad na programa ang gobyerno para sa mga Pinoy na nangingisda sa West Philippine Sea. Yan ang programa ang Layag-WPS ng Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa ilalim ng programa, ipinamigay ang mga bangkang pangisda at barko sa mga mangingisda mula Zambales at Ilocos. Magbibigay rin ng fuel subsidy ang BFAR. Sisiguraduhin daw ng gobyerno na may sapat na kagamitan at training ang mga mangingisdang Pinoy para mapakinabangan nila ang yamang dagat sa West Philippine Sea. Sa mga nagbabalak umakyat ng Baguio para magpalamig, huwag daw asahan ang tagos sa butong lamig gaya noon. Tumataas na rin daw kasi ang temperatura sa tinaguriang summer capital of the Philippines. May unang balita si Salima Refran.
Tuloy-tuloy ang dating ng mga turista sa Baguio City. Sari-sari kasi ang mga pwedeng gawin at bisitahin sa summer capital ng Pilipinas.
Tiga Tarlac po kami. Oo, namasyal lang para makita naman natin maminsan-minsan tong lugar ng Baguio. Sa Tarlac kasi mainit eh, no?
Dito mainit na rin eh.
Nagti-t-shirt na lang po kami minsan. Tapos hindi na po kami nagja-jacket minsan.
Pero ang dinadayong malamig na temperatura, nararanasan pa nga ba dito sa Baguio?
Malamig pa rin talaga, no, pagdating ng madaling araw, ano? Kasi nandun pa rin naman yung 17 to 18 degrees natin na temperatura. So, pero do not expect, ano, na talaga yung ine-expect nilang lamig talaga.
Pumapalo na kasi ng 28 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura ngayong Abril. At dumadalas na rin daw na nararanasan ito.
Maraming araw na talagang matataas yung temperatura natin, ano. Ito yung sanhi ng mga easterlies na ating nararanasan sa ngayon, yung weather system natin, and of course the impact of the ano, yung El Nino.
May epekto rin daw sa damang init ang dami ng tao sa isang lugar.
Pag maraming tao na nag-iipon-ipon sa isang lugar, mas mainit ito. So, iyan din ang isang dahilan kung bakit dito sa Baguio City ay medyo umiinit din.
Handa naman ang Baguio City sa dami ng mga turistang aakyat ngayong tag-init. Pinag-iingat ang lahat laban sa mga scammer na nanloloko sa mga nagbubook online.
Do not immediately trust, no, yung mga kausap online. They can check. We have a complete directory of all the legitimate accommodation establishments sa aming website. That is Baguio Bisita.
Ito ang unang balita sa Baguio City. Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na tugunan ang problema sa kuryente. Kasunod yan ang pag-anunsyo kahapon ng National Grid Corporation of the Philippines ng Red at Yellow Alert sa Luzon at Visayas Grid. Patuloy naman raw na ito'y minomonitor ng DOE. Nakipag-ugnayan na raw sila sa NGCP at sa iba't ibang power generation companies. Ayon sa NGCP, numipis ang supply dahil sa pagpalya ng 31 power plant. Kapag may red alert, ibig sabihin mas mababa ang supply ng kuryente kumpara sa demand. Manipis naman ang reserba ng kuryente kapag yellow alert.
Mas marami hong mga plantang bigla ang tumirik na wala ho sa panahon o wala sa schedule at bigla rin hong pumalo ang konsumo ng kuryente dahil nga ho sa lakas ng, sa tindi ng init ng panahon.
Samantala, one exciting and challenging role daw para kay Sparkle star Will Ashley ang ginampanan niya sa pelikulang X and Y.
Just give me the first letter of your name.
X. Ikaw?
Y.
X and Y.
Oh, nakatambal ni Will sa May-December Love Story, aktres na si Ina Raymundo na nagbabalik pelikula after 2 decades. Kinuwento ito or kwento ito ng dalawang strangers na magkakasama sa isang life-changing road trip. Pag-amin nina Ina at Will, kinabahan sila ng bongga sa filming ng kanilang intimate scene.
It's been a long time since I last did a love scene. Years na rin talaga. Nag-sink in sa akin na, oh my gosh. So pareho kaming kinakabahan.
Nahiya po ako, pero ang nasa loob ko po talaga nun, kung mahihiya ako, mag-uulit-ulit eh. So gagawin ko na lang talaga yung best ko para isang magandang take na lang talaga.
Habain ang biyahe nila.
Kasama rin sa X and Y ang Sparkle talent na si Kirst Viray. Rumampa naman sa premiere night ang cast ng pelikula. Full support ang ilang Kapuso artists, kabilang sina Sofia Pablo at Allen Ansay, na makakasama naman ni Will sa upcoming Kapuso serye na Prinsesa ng City Jail.
May pakiusap ang ilang pasahero at driver ng tricycle, e-trike, e-bike at iba pang light vehicles ngayong titikita na sila kapag nahuling dumaraan sa National Road sa Metro Manila. May unang balita live si Nico Waje. Nico!
Igan, magandang umaga. Hindi na lang sita kundi may violation ticket na rin mula ngayong araw ang mga mahuhuling e-trike, e-bike, tricycle, kuliglig, pedicab at iba pa na namamasada o bumabaybay sa mga national road sa Metro Manila. Pero marami sa mga namamasada nito ang nakikiusap sa gobyerno na i-reconsider muli ang utos na yan dahil sila raw ang mawawala ng hanap buhay. Maagang pumasada si Jay gamit ang kanyang tricycle. Pero imbes na maghapong papasada, hanggang alas 5 na madaling araw lang muna raw siya o hanggang walang bantay na MMDA. Ngayong araw kasi magsisimula mag-issue ng violation ticket ang MMDA sa mga e-bike, e-trike, kuliglig, pedicab at tricycle na mahuhuling dumadaan sa National Road sa Metro Manila. Sa kaso ni Jay, hindi raw maiwasang dumaan siya sa Taft Avenue at Roxas Boulevard. Papunta kasing Pier 15 ang biyahe niya sa ilalim ng Ermalu o Ermita, Malate, Luneta, Toda. Di na raw niya alam kung saan dadaan pa. Di niya raw din alam kung saan pa kukuha ng ipapakain sa pamilya kung pagbabawalan sila sa kanilang ruta.
Dito namin kinukuha yung ano namin eh, pinangbubuhay namin sa pamilya namin. Kasi kami, lumalaban kami ng patas eh, para mabuhay lang namin yung pamilya namin.
Hiling niya sana raw ay bigyan sila ng konsiderasyon. Hindi raw kasi biro ang 2,500 pesos na multa at mas lalong masama ang tama sa kanya kapag na-impound ang kanyang tricycle.
Laki rin yung tupay na, pwede ko rin pambili ng <laughs> isang sakong bigas sa pamilya ko.
Hindi rin pabor dyan ang mga pasahero ng tricycle na papunta sa Pier 15. Wala naman daw kasi bumibiyaheng jeep papunta roon. Mapipilitan daw sila mag-motorcycle taxi o TNVS, kaya mapapalaki ang kanilang gastos.
Malaking tulong din sa amin, tapos kawawa rin naman sila kasi yun yung pinagkakitaan nila.
Dito mas mura kasi. Mas hassle pag nawala.
Giit din ng mga driver, malaking tulong sila sa mga pasahero.
Hindi po inaasahan, may biglang papara, may emergency na ihahatid po sa ospital. Eh, alam naman po natin na ang Ospital eh, nasa main road po yan, nasa mga pinagbabawal.
Ibang usapan pa raw ang mas malaking konsumo nila sa gasolina sa paghahanap ng ruta na hindi sila mahuhuli.
Sa gasolina naman, maraming konsumo. Pag ganong-ganong ka, paikot-ikot. Wala kami kitain ngayon, bawal na eh. Malamang ito, magbabago kami ng hanap buhay. Babalik ako sa pagiginto.
Kabilang sa mga national road sa Metro Manila na bawal nilang daanan ang Recto Avenue, President Quirino Avenue, Araneta Avenue, Epifanio de los Santos Avenue o EDSA, Katipunan Avenue at CP Garcia Avenue, Southeast Metro Manila Expressway, Roxas Boulevard, Taft Avenue, South Luzon Expressway, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue, Magsaysay Boulevard at Aurora Boulevard, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, A. Bonifacio Avenue, Rizal Avenue, Delpan, Marcos Highway at MacArthur Highway, Elliptical Road at Mindanao Avenue. Iga, nandito ako ngayon sa Taft Avenue na isa nga sa bawal daanan ito mga light electric vehicle, pedicab, tricycle at ito mga kuliglig. Pero dito sa aking likuran, ito yung mga sinasakyan o dito sumasakay yung mga pasahero ng e-trike na papunta dun sa Pier 15. Ang ginagawa na lang nila ngayon ay mabilis na lang nagsasakay ng pasahero at mabilis na lang din kakanan sa UN Avenue papunta dun sa Roxas Boulevard. At doon sa Roxas Boulevard papuntang Pier 15, doon daw yung bahala na. Kaya sana daw i-reconsider ito ng MMDA. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Patuloy na pinipilahan ang mga murang produkto sa Kadiwa Market sa Department of Agriculture. Kumustahin natin ang mga presyo live mula sa Quezon City. May unang balita si Bam Alegre. Bam!
Susan, good morning. Murang mga pangsahog at pang-ulam farm to market quality. Ito yung mabibili dito sa Kadiwa Market sa Department of Agriculture sa Elliptical Road dito sa Quezon City. Abot kayang gulay ang mabibili rito. 35 pesos kada kilo ang kalabasa at sitaw. 70 pesos ang kada kilo ng talong at 90 pesos ang kilo ng carrots. May mabibili ring premium na karne na mas mababa ang presyo kaysa sa palengke. 260 pesos kada kilo ng pata, 310 pesos kada kilo ng karne at 330 pesos kada kilo naman ang liempo. Sa ilang mga Kadiwa Market, tulad sa kalapit na Quezon City Hall, ay may bigas na mabibili sa halagang 39 pesos kada kilo pero posibleng hanggang Biyernes lang ang supply nito ayon sa ilang tindera. Ang karaniwang supply na premium rice na siya nga meron dito ay 55 pesos naman kada kilo ang halaga. Ayon sa ilang mamimili na ating nakita rito, talagang magandang option naman talaga yung mga mabibili rito sa Kadiwa Market dahil sa abot kaya talaga ito. Kahapon, pinilahan ang tindang bigas na 39 pesos kada kilo sa Kadiwa Market sa Las Piñas. Ayon sa Department of Agriculture, bigas ang pinakamabiling paninda sa lahat ng Kadiwa store sa bansa. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dahil sa pagsadsad ng halaga ng piso kontra dolyar, inaasahan tataas ang halaga ng pag-aangkat ayon sa isang ekonomista. At ang magiging resulta raw niyan, mas mataas na presyo ng mga bilihin. May unang balita si EJ Gomez.
Muli na namang sumadsad sa pinakamababang palitan nito kontra dolyar ang ating piso. Nagsara ang palitan ng 57 kada dolyar. Ito na ang pinakamababa sa nakalipas na halos isa't kalahating taon o mula noong pumalo ang palitan sa 57.37 noong November 22, 2022. Ayon sa isang ekonomista, ang mas mababang palitan ng piso kada dolyar ay bunsod ng paglakas ng US dollar mula nang lalo pang tumaas ang tensyon sa Middle East, kasunod ng pagpapakawala ng Iran ng mga drone at missile laban sa Israel noong Sabado.
Mataas talaga yung dolyar kasi gawa nga may geopolitical risk, no? Kasi may statement yung ibang Israeli military officials na maaring meron silang response o retaliation do sa weekend na missile and drone attack ng Iran. Medyo lumakas din yung dolyar kumpara sa ibang currency sa buong mundo. The highest in 5.5 months yung US dollar of the average compared to the global currency.
Ngayong mas mataas ang dolyar, apektado raw ang ilang sektor, partikular yung mga nag-i-import, na siya namang posibleng magpataas ng kabuuang inflation sa bansa.
Tumataas yung dolyar, syempre tumataas yung importation cost. Yung mas nagiging mahal mag-import at ang implikasyon nun, syempre malakas mag-import ng Pilipinas eh. At ipapasa yon, pati yung mga binibili natin, yung mga bilihin natin, maaaring tumaas din. Makakambag din siya sa pagtaas ng inflation.
Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Muling naungkat ang isyu ng human rights violations noong martial law sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa foreign correspondents. Tinanong ang Pangulo, handa na ba siyang mag-sorry para sa mga nangyari noong administrasyon ng kanyang ama? May unang balita, ang kasama nating si IvanMayrina.
Sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa Foreign Correspondents Association of the Philippines, tinanong siya kung hihingi ba siya ng paumanhin para sa mga naganap noong martial law sa panahon ng kanyang ama.
Will you apologize as President of the Republic in behalf
What? The president of the no, that seems highly a little contrived.
of the...
No, who is apologizing to whom now?
Sa sagot ng Pangulo, tila inihiwalay niya ang pagiging Pangulo sa pagiging miyembro ng pamilya Marcos.
I don't think it is a duty for a president to be involved. That is a personal matter for the Marcos family.
But you are a member of the Marcos family.
Definitely, but it's more, my role as president is more important right now than my role as a member of the Marcos family. So I take that, that's my first priority.
Sa tingin ni dating Bayan Muna representative, aktivista at biktima ng human rights violations na si Satur Ocampo, hindi pwedeng ihiwalay ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang papel bilang Pangulo at bilang anak ng dating Pangulo.
Napunta na nga sa presidency, the more is the compelling reason as one of the factors to establish his good standing with the people, ay balikan yon at mag-apologize sa ginawa ng kanyang tatay.
Bahagi ng Human Rights Victims Reparation and Recognition Act ang pagbuo ng Human Rights Violations Victims Memorial Commission. Ang komisyon nagtatag ng isang museum para panatilihing buhay ang mga alaala at bigyang respeto ang mga naging biktima ng paglabag sa karapatang pantao ng martial law. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nagpapatuloy ang mandato at pagpopondo sa komisyon.
Kung titingnan natin, apology na ba yon? Ito ba ang mga aktibidades na nagpapakita na sorry rin sila? Maari. Pero iba rin yung pag marinig mo na sorry po sa nagawa ng tatay ko o ng lolo ko o ng pamilya namin. Maraming biktima ang lumapit sa amin. Kailangan lang namin na naramdaman ng Estado na nasaktan kami. Recognition by itself is a form of balm for the conscience. It's also a form of reparation. And words do matter.
Ito ang unang balita. IvanMayrina para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, posibleng makaranas ulit ng matinding init ngayong araw. Batay sa forecast ng PAGASA, posibleng umabot sa 44 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, Pangasinan, Ambulong, Batangas at Puerto Princesa at Aborlan sa Palawan. Sa iba pang lugar sa Luzon at Visayas, posibleng makaranas ng 42 hanggang 43 degrees Celsius. Babala ng PAGASA, maghanda pa lalo't sa Mayo ang kasagsagan ng tag-init. May unang balita, si Maki Pulido.
Abril pa lang pero nahigitan na ng ilang lugar sa bansa ang extreme temperature forecast ng PAGASA. Sa Mayo pa ang kasagsagan ng tag-init kaya maaaring mas uminit pa ang panahon.
As early as April naramdaman natin, so ibig sabihin po, possible pa po na higher than 40 degrees ang possible po in terms of maximum daytime temperature.
Kaya sabi ng PAGASA, merong 50-50 chance na umabot ng 42.2 degrees ang maximum daytime temperature sa susunod na buwan. Pinag-aaralan ito ngayon ng PAGASA at magbibigay sila ng update sa susunod na linggo. Maximum daytime temperature pa lang ito, hindi pa heat index o ang ramdam na init na maaaring mas mataas kaysa sa recorded temperature.
Yung heat index, yan po ay depende dun sa discomfort level ng tao. So, ibig sabihin, iba-iba po yon. Pero yung maximum daytime temperature, yan po yung naiitala ng ating mga instrumento.
Sa ganitong init, laging payo ng health experts, umiwas magbabad sa araw, uminom ng maraming tubig at huwag kalimutang uminom ng maintenance medicine. Sa Mangaldan National High School sa Pangasinan, inagahan ang pasok ng mga bata para tuloy ang face-to-face classes. 6:30 a.m. hanggang 10 a.m. na ang schedule ng face-to-face at pagdating ng hapon, ipatutupad ang modular learning.
Napakahirap po sa mga guro na i-follow up yung pagmomonitor nila sa asynchronous ano. So ibig sabihin, sa oras na yon from 6:30, ito rin yung pagkakataon na yung mga bata ay nabibigyan ng mga module. At the same time, nagsasubmit din yung mga bata ng kanilang mga activities.
Walang choice si Masrur na nagbebenta ng mga damit mula sa itinutulak niyang kariton.
Mainit, masakit sa ulo, tsaka masakit sa mata yung sobrang init niya. Mainit naman pero mas mainit kasi yung ano ng ano, kaysa sa naka-jacket ka, hindi naman ganun. Mas mainit talaga yung ano, yung araw, sikat ng araw.
Lumililim naman daw siya kung may pagkakataon at mas maraming tubig ang iniinom. Kailangan lang magtiis para masuportahan ang mga magulang.
Kailangan pa rin talaga magtinda. Kahit sabihin pa nila na mainit, tiisin na lang. Hindi ka nga na anuhan ng araw, wala ka naman pera, wala kang kikitain.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Samantala, pinakilala na ang mga bagong karakter na aabangan sa Black Rider, kabilang si Viva Max A-lister Angeli Khang na may kissing scene kaagad with Ruru Madrid.
Intense, may unang chika si Nelson Canlas.
From crossover cameo ni Doc Annalyn played by Jillian Ward, mas paiinitin pa ang kwento ng GMA Prime Series na Black Rider.
Cut! Haba nun ah.
Sa pagpasok ni Viva Max A-lister Angeli Khang, hindi lang daw ang mga manonood ang nasurprise sa pagpasok ng sexy actress, maging ang bida natin, shocked.
Awkward kasi syempre first time namin mag-meet today.
First scene namin ni Ruru, kiss agad. Sabi nga namin, wala man lang bonding, ganyan, ganyan. Sabi namin, eto na yung bonding namin, kiss na. Eto yung bonding natin, kiss na agad. Para sa mga viewers, trabaho lang po. <laughs> Professional.
Pagdating ko sa set, walang signal dahil nasa ano kami, nasa Tanay. Pag-check ko, totoo nga, <laughs> may kissing scene nga. At kanino? Sabi ko, kay Miss Angeli Khang. So, medyo nagulat ako na meron agad na ganong eksena.
Pagbibiro pa ni Ruru.
Siyempre, alam naman natin, kailangan ipagpaalam yung mga ganyang bagay.
<laughs> Eh dahil wala pong signal, hindi ko po agad nasabi agad. Kami kasi usapan namin, pagdating sa mga ganyang bagay, wala naman kami pigilan. Hindi naman namin pinapakialaman ang trabaho ng isa't isa. Kumbaga sa amin dalawa ni Bianca, dapat lang maging transparent kami pag kami mga ganyang eksena.
Hindi lang sa mga maaaksyong eksena gaganap ang bagong love interest ni Elias played by Ruru, kundi sa mga loving at kilig scenes din. Kabado daw si Angeli dahil hindi raw ito ang kanyang comfort zone.
Medyo culture shock. Nasanay ako masyado sa more on movies. Now that I've done teleserye, ang saya, one big family.
Isa lang si Angeli sa mga karakter na magpapabilis ng pintig ng puso ng mga manonood. Makakasama rin ni Elias sa panibagong digma ang kanyang haharapin, sina Lian Valentin, Luke Conde, BJ Forbes, Epy Quizon, Madam Inutz, William Lorenzo, Yul Servo at Matet De Leon. Kasama pa rin ang ilang mga karakter na ating hinangaan tulad nina Yassi Pressman, Herlene Budol, Raymond Bagatsing, Rio Locsin, Jestoni Alarcon at John Lucas. Mas patitindihin pa raw nila ang efforts nila para maging mas kapanapanabik ang action scenes.
Dahil nga action to, na-inspire na rin tayo sa mga naunang action stars na nakita naman natin sa balat, sa itsura nila, kung paano talaga sila nasaktan noon.
Ito ang unang balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.